Maulang hapon, everyone. Yan. Masama na panahon ngayon, maulan. Saktong naglalaba pa man din ako. Naglalaba ang lola. Maulan. Sabi yung tindahan kasi nasa trabaho. Ano ng langit, oh. Maputik. Maganda lang diyan pag maaraw. Pag ganyan, wala. Yun na lang muna kayo ko. Para lang <laughs> mai-premiere. Yan. I can be the hero. Kawawa naman yung mga manok, oh. Mga nakatayo lang doon, nababasa, oh. Bakit ba wala silang mga bubong? Kawawa nakatayo, oh. Giniginaw din naman sila, oh. Yun, oh, nakatayo lang sila. Oh. Kaawa naman. Bahay ng aso. <laughs> Ay, maulan. Rain, rain, go away, come again another day. Sama ng panahon, tag-ulan na. Yun, nakulog-kulog pa. Naawa naman sa mga manok na ito. Basa sila ng ulan. Wala man lang bubong. Buti na lang yung tuta namin, ayun. Yung bahay na yun. <laughs> Ginawa ng pinsan ko, di ba? Kahit na ganyan yan, safe ang kanyang bahay. Hindi siya giginawin, hindi mababasa.
Matamis yung suha na yan. Daming bunga. Isa lang pala. <laughs> Ito, santol. Santol na pinaglihian. Ba't kaya ganun, no? Pag daw ang puno na paglihian ng buntis, pumapangit ang lasa ng prutas. Ayan, matamis yan dati, yung santol na yan. Napaglihian, ayun, ang asim na niya. Masarap sana yan. Masaya naman yung mga halaman na diligan. Ayan. Hindi makagala. Sama ng panahon. Ayan. Toink, mga sampay. <laughs> You don't think I will take it. Parang, siguro sa ibang probinsya ngayon, nabagyo na. Pero ang sarap matulog ng ganyan. Malamig. Pag Christmas party yan, diyan kami nag-ano. Diyan kami nag-iipon-ipon. Yan. Sa Christmas party yan. Thank you, bye. Pasensya na sa nakayanang premiere. Hindi makalabas at naulan. Kaya ayan, manood na lang kayo ng ulan. Thank you, Pamilya Hinayupak, Ma'am Maria Pina in Germany. Yung live ko kagabi, Ma'am Maria, nalobat yung cellphone ko, namatay na siya. Pero naka 4 hours. Hindi naman kasi full charge yung cellphone ko na nilive. Thank you, thank you, FRG, sa pag-stay. At saka yung ibang pinadala ni Madam Kekek. Thank you, Ma'am Maria Pina in Germany, Pamilya Hinayupak, at sa lahat po na pumasok sa aming mga premiere. Salamat. Bye-bye!